Hi everyone! So, earlier we went grocery and it's my first grocery haul. So, uh, maliit lang tong ginrocery namin. Hindi to yung usual kasi ang plan namin is every week kami mag-grocery. Para naman ma-share din namin sa inyo ang every week na grocery haul namin. So first, ito, Rice Krispies. Ito yung snacks ng mga bata sa school. So, kinuna na nila guys. Individually packed ito. Ayan. So, yan yung laman. So, very accessible for um, snacks sa school kasi kukuha lang ako ng isang pack lagay sa uh, lunch box. Next, itong four packs of bacon. So, sa Costco na kami bumibili kasi kung sa Walmart or something, tigi-tigi yung presyo. Ito, this is just nineteen dollars, apat na na packs. And para sa akin, sulit siya. So, next, itong, oh, ito. Itong <laughs> box ng juice. So, fifty pieces ito, guys. Pero, kumuha na ako, nilagay ko sa fridge. Ayan. May tatlong flavor siya. So, apple, orange, tsaka parang apple grape. So, apple grape. So, ayan. Individually packs din siya. So, maglalas na ito ng one month sa mga bata. So, ayan. Lagay muna natin dito. Next, itong isda. So, everything, ano ba yan? Everything seasoning breaded cod. So, hindi ko alam kung anong, anong isda yung cod. Basta, bumili lang kami, tapos frozen siya, guys. Tapos, diretso na to sa air fryer or iprito. And then, to, sa mga karne tayo, guys. Ayan. Chicken breast. thirty-four point five four dollars. So, yun lang. Marami siya. So, pwedeng pang tatlong kainan. Kahit ano, ang plano ko dito, lalagyan ko yung half nito ng tocino mix pang breakfast. So, instead of pork, chicken tocino siya. So, yan. And then, ito. O, diba? Sulit na sulit. seventeen dollars lang to. Ground, uh, lean ground pork. Healthy pa kasi lean siya, so hindi mataba. So, ito, uh, gagawin kong meatballs tsaka lumpia. So, for the menu, menu of the week lang yan, guys. So, yun lang yung binili kong karne. Itong isda, itong ground pork, at itong chicken breast. So, pag, ano ba yan? Uh, yun lang yung gagawin kong uh, ulam for the week. And lastly, itong prutas. So, ito, saging. Mura lang to dun, guys. one dollar and sixty cents lang yan dun sa Costco. Isa ng ganyan, isang ganyan. And itong Ano ba to? Oranges. Gustong-gusto to ng mga bata, guys. At masarap siya, tapos juicy. So, yun lang kasi may apple pa kami tsaka grapes sa fridge. So, yun lang yung binili ko. And yung gamot. Gamot sa cough. Yun lang naman binili ko for today. Not that much. Pero sana maglast to ng one week. And then, itong mga snacks, yung mga juice, pang one month supply nila. So, kung ano lang yung kulang sa pantry at saka sa kitchen, yun lang binibili namin sa Costco or sa Asian store. So, yun lang for tonight, guys. And for dinner, magluluto ako ng isda. So, binuksan ko na yun kanina. <laughs> Ayan, ganyan yung laman niya, guys. So, ang sabi dito is one point one three kilograms. So, ayan. Isang pack siya. So, hinati ko na. Kalahati na yan. Ito na yung kalahati niya. Lulutuin ko for dinner para ngayong gabi. Tapos, itong kalahati isi-store ko para next time. So, sana mag-last ito ng one week itong pinamili namin. So, ayan. Ikukook na, uh, ikukook ko to sa, hindi na lang sa air fryer. Gusto ni Fritz sa regular na oil. So, lulutuin natin siya sa regular na oil. So, magluluto na ako, guys. So, itong gagamitin ko. Hindi na natin hugasan, ano? Kasi sabi nung nagtitinda ng, ng ganito, kapag seasoned na daw ng mantika, hindi mo na kailangan hugasan. Punasan na lang para maging malinis, okay? And then, lalagyan natin siya ng mantika. So, itong mantika, ginamit ko to magprito ng lumpia the other night. So, i-reuse lang natin, guys, kasi nga isda. Sometimes, nangangamoy yung mantika. So, ayokong mag-waste. Malinis pa naman siya, di ba? So, why not reuse it? Yan. So, malinis na. So, ayan, inon ko na yung stove. At magsa-start na tayo magprito kasi gutom na yung mga amo ko. Naghahanap na ng <laughs> dinner. Ayan, ilunod na natin yung fish natin, guys. So, tatlong piraso lang muna. Kasi parang hindi siya magkakasya eh. Yan na. Kasi mag-aalas otso na, <laughs> wala pa kaming dinner. Late din naman kami nag-lunch. Mga tuna. Di ba, love? Tuna ba yun?
Mm, mga two.
So, wait lang natin. So, low heat lang. Medium heat. Para hindi siya masunog. So, luto na yung first batch. Ayan. Binuksan talaga ni Fritz, oh, para <laughs> to make sure kung luto na yung loob. So, ito namang second batch.
In fairness, para sa mga quick na ulam, maganda na yan kasi hindi mo na kailangang mag-bread, di ba? So, napaka malaking job kung ikaw pa yung mag-bread. Meron namang nabibiling pre-cut na, tapos ikaw lang yung maglagay ng breading. Pero ito, nandyan na. So, sana masarap siya guys, para yan na lang yung bilhin namin kapag gusto namin kumain ng fish fillet. Yan, luto na yung fish namin. Kakain na si Kuya. And meron din na kaming leftover na pansit from the other day.
Pansit. Mm.
Pansit na may sahog na shrimps.
Shrimp.
Shrimp yun. Ang ginamit ko na noodles, ang ginamit ko na noodles dito ay yung Korean.
Saka gulay.
Kaya, ayan, parang matataba at...
Mm.
So, Korean noodles yung ginamit ko dyan. So, ito yung ulam.
So, try natin yung ano, yung fish.
Try na yung fish. You want fish, Kayla?
Yeah.
Sure.
Try natin.
That's it.
Okay.
Good?
So many rice.
Is it good, Daddy? Sulit ba yung...
Mm.
With sesame seeds.
Yeah, it's good.
Yeah. Sabi ko sa'yo, masarap eh.
Masarap?
Masarap.
Okay, susulit pala yung presyo.
Try mo.
Try ko tong sa'yo.
Mm. Mm.
Yeah. So good.
Sarap, no? Mm.
Oh.
Oh, it's okay. So that's it for tonight, guys. Thank you for watching our vlog. Thank you po. And please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Maraming salamat po. Thank you.
Thank you guys.
Bye-bye!